Siya po ay pwedeng ma-impeach sa Senado kung mapapatunayan na may mga malalakas na ebidensya tungkol sa betrayal of public trust, graft and corruption, at iba pa. At ito po ang pwedeng mangyari. Pag na-impeach siya, ban na siya, bawal na siyang maghawak ng kahit na anong public office, elected o appointed. Yan po yung kaparusahan dyan. Ban na yan, bawal na. Plus, pwede pa siyang kasuhan ng kriminal o anumang mga kaso na pwedeng isampa sa isyu ng korupsyon at iba pa. Especially yung kanyang ginawang pag-uutos sa buhay, laban sa buhay ng Pangulo, First Lady at ng Speaker of the House. Okay? Napakabigat po na pwede mangyari. Inuulit ko ha, pag na-impeach siya, ha, wala na siyang babalikan at anumang public office, bawal na. At pwede pa siyang kasuhan. At pag nakasuhan siya ng kasong kriminal at may kaugnayan sa kanyang mga ginawa, ang magiging kaparusahan din yan, ban din sa any public office. Ganun po yan eh.
Actually, si Sara Duterte, mga pre, ay kinasuhan na po ng NBI, no? Sinampahan na po ng kaso sa DOJ. 'Di ba? Naku po, Sara Duterte, tagilid ka dito. Oo, ang tindi mo kasi. Ang lupit mong magpasikat eh. 'Di ba? Yan tuloy. Well, ano mo naman yan, deserve mo. Deserve mo, bakit? Eh, alam mo, sobrang yabang mo kasi. 'Di ba? Akala mo mas mataas ka pa sa presidente ng Pilipinas. Oh, maraming naawa sa iyo, Sara Duterte. No, kasi nga ito ay sigurado tatagilid ka dito. 'Di ba? Oo, ito po yung ating bibigyan ngayon ng reaksyon, mga pre. No, at ang itong issue ni Sara Duterte na patong-patong na issue at patong-patong na problema ni Sara Duterte. Bigyan po natin ng reaksyon itong sinasabi ni Sir Mike Abe dito, no? Yung kanyang reaksyon, opinion pagdating dito sa issue ni Sara Duterte. Pero syempre mga pre, no, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon, meron po tayong ano dito, meron po tayong Facebook page, ayan ah. Meron po tayong Facebook page, Ballpoint Man 2.0. Syempre may Team Birador din po tayong Facebook page. At yun na nga mga pre, no? Meron din po tayong TikTok. Ayan ha, Ballpoint Man 2.0. Okay? Dalawa po yung ating Facebook page, Ballpoint Man 2.0 at Team Birador. Okay? Sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para naman po maging updated kayo sa mga uploads natin. O, diba? Okay. So, eto na mga pre, no? Bigyan po natin ng reaksyon itong video, isang video po, no, ni Sir Mike Abe. Eto na po. Yan. Saan na ba to? Saan na ba tayo? Okay, eto na, simulan na po natin.
Kasi pag napatunayan sa impeachment trial na siya talagang may betrayal of public trust, guilty siya. Ah, tapos na yan. At pag kinasuhan, medyo matagal ang kaso sa korte, napatunayan, ban din sa lahat ng public office. Hindi na
Naku. Paano yung pangarap ni Sara? Nahawakan yung bansa. Na maging presidente, mauudlot.
Yun na, pag na-impeach po si Sara Duterte, bawal na po siyang tumakbong pagka-presidente ng Pilipinas. 'Di ba? Bawal na po yun. Na-impeach na nga po eh, 'di ba? Eh paano yung pangarap niya? Ah, pangarap ko sanang maging presidente ng Pilipinas. Or sige, pagpalagay natin hindi niya pangarap. Eh pangarap ito ng mga DDS eh. Ano na yon? Mauudlot na. Mapapahiya kayo. Sinong ilalaban nyo? Si Ruben Padaplin? Kinuo ko. Hindi uubra yan.
Talaga pwede maghawak. Yan po ang pwedeng mangyari sa oras na mapatunayan ng mga prosecutor, ng mga congressman, ang kaso laban kay Sara Duterte. At sa ngayon, ang kahit na sinong abogado at prosecutor ang sasabi, malakas yung ebidensya kasi Kongreso ang nakadiskubre ng mga di umano'y katiwalian sa Department of Education at Office of the Vice
Ngayon, bakit po Kongreso yung nakadiskubre? Kasi dyan po sa Senado, ang dami pong bias dyan. Diba? Ang daming bias. At halos lahat po dyan, halos po ha, hindi po lahat. Karamihan dyan sa Senado ay mga DDS. Diba? Pinaglilingkuran po nila yung pamilyang Duterte, hindi po yung bayan. Ah. Alam niyo na po kung sino-sino yung mga yun. Diba?
President. At hindi lang ang Kongreso, ang taong bayan ang nakasaksi ng kanyang pag-uutos para sa buhay ng Pangulo, First Lady at Speaker of the House. Hindi po yan maitatago. Kahit na ngayon idinideny niya, kahit daw sabi niya maaaring biro lang, hindi po yan biro. Sinabi niya, no joke, at yan ay authentic, na discovery na ng NBI matapos nilang reviewin na talaga
No joke, siya na mismo yung nagsabi. At kung ang depensa ng mga DDS na joke lang yun, tama ba yung joke? Unang-una, tingnan muna natin yung mga lumabas sa bunganga ni Sara Duterte. Tama ba na isang vice president mag-joke sa First Lady, mag-joke sa Pangulong Bongbong Marcos, mag-joke kay Speaker Martin Romualdez, nang hindi naman yung tatlo, hindi naman yung nakikipag-joke sa kanya? Siya nagjo-joke. Yung tatlo, gino-joke niya. Pero ang joke niya, hindi maganda. Oh. Tama ba yon? Eh yung speaker, First Lady Liza Marcos, hindi naman nakikipag-joke eh. Di ba? Kaya bakit ito si Sara ganon? Kung sasabihin niyo nagjo-joke si Sara, hindi katanggap-tanggap yun ng mga Pilipino. Sambayanang Pilipino, hindi matatanggap yung joke na yan. O kayo ngayong mga DDS, o sabihin ko ngayon na sino bang DDS dito? Sabihin ko ngayon sa inyo na yung nanay nyo, ipapapatay ko. O, tatay mo, ipapapatay ko. Buong pamilya mo, ipapapatay ko. Tapos bigla akong magsabing joke lang yun. Pero nakapublic yung mga sinabi ko. Matatanggap nyo ba yun?
Siyempre bilang anak, hindi niyo matatanggap yun. 'Di ba? Gagawa kayo ng paraan para managot si Ballpoint Man. Oh. Ganun yun.
Siya yun.
Kaya kung ang depensa niyo joke, wala na, may tama na talaga sa utak niyo. Mga bangag na talaga kayo. 'Di ba? Pa-joke-joke pa kayo nalalaman. Oh.
Nasa video, sinabi niya talaga yon at hindi pwedeng i-deny. Napakatibay pong ebidensya.
Tama.
Actually, itong issue ho ng kailan ba ang impeachment, matuloy ba ang impeachment ngayon o June, o sa June 2 na. Kailan man mangyari, ngayon o sa susunod, ang impeachment, mabigat po yung mga kaso. Okay, doon naman sa issue ng baka daw mag-resign. Pagka nakitang malakas yung ebidensya or pagsimula ng trial, baka daw mag-resign. Dito may debate ang mga abogado. Konforme sa kung sino abogado ang nadidinig nyo at kausap nyo. Ang sinasabi ng mga prosecutor na galing sa Kongreso, kahit mag-resign, hindi tatanggapin yan ng impeachment court. Kahit mag-resign, tuloy pa rin ang trial. Hindi pwedeng magtago si Sara sa kanyang resignation kung gagawin man niya yun. Doon sa pwedeng mangyari at desisyon ng impeachment trial pagkatapos ipresenta ang matitibay na ebidensya. So ibig sabihin, nandiyan na yan, nag-umpisa na. Na-impeach na sa Kongreso, na trial na lang sa Senado, inaabangan natin, hindi na siya pwedeng mag-resign. Yan ang sinasabi ng ibang abogado. Ang sinasabi naman ng ibang abogado,
Pwede pa sana siyang mag-resign noon, noong hindi pa siya na-impeach diyan sa Kongreso. 'Di ba? May laban pa sana siya noon. Eh wala na eh, impeach na eh. Impeach na sa, I mean, kung hindi pa siya sana na-impeach sa Kamara, 'di ba? Sa Kongreso. Pwede pa siyang mag-resign. Eh kung ngayon, impeach na siya sa Kamara, 'di ba? Tapos bigla siyang mag-resign. Parang bawal yata 'yun. Depende sa lalabas na desisyon, 'di ba?
Na posibleng kakampi ni Sara, ay pwede raw mag-resign. At ang kanyang paniniwala, mahina yung kaso. O, di laban. Sige, tingnan natin. Okay?
<laughs>
At ang isa rin ho sa pwedeng mangyari, yung style ni Sara Duterte sa pagsasagot sa mga tanong ng congressman at kanyang style sa pagharap sa hearing na parang siya nasusunod, hindi yan pwede sa impeachment court, impeachment trial. Dahil hindi yan papayagan ng mga senator prosecutor na pabalang ang sagot or makikialam sa rules ng impeachment trial o ibang-iba. Hindi po papayagan ng mga senator judge ang magiging style na dadaanin sa galit, dadaanin sa drama, na katulad ng ginawa nila sa Committee on Education, Committee on Appropriation, Blue Ribbon Committee sa Kongreso.
Mahilig sa drama si Sara Duterte. Ang pinapairal niya yung emosyon niya. Bilang isang public official, hindi mo dapat pinapagana yung emosyon mo. Yung galit mo. Walang kwenta yan. 'Di ba? Focus ka kung ano yung trabaho mo. Oh, focus kayo dun sa mga isyong ginagawa mo. Huwag yung emosyon mo, wala kaming pake dyan. Galit ka? Wala kaming pake dyan. Oh.
Yan po ang malaking, malaking pagkakaiba.
Wait lang, may ads lang.
So, kailangan lumaban siya. Kailangan harapin niya yung trial. Hindi makukuha sa drama yan. Hindi makukuha sa resignation yan. Hindi rin makukuha sa paawa yan. Hindi rin makukuha sa mga rally. Hindi rin makukuha sa destabilization. Hindi rin makukuha sa kung anuman pang pagsisinungaling.
Ang rally kasi nila, ang rally ng mga DDS, ano yun eh, panggulo yun eh. Magra-rally sila ngayon. Ang babanatan nila sa rally, yung ano, yung administrasyon o si Pangulong Bongbong Marcos. Para yung atensyon ng publiko ay matuon doon sa ginagawa o kine-create nilang issue. Para yung issue ni Sara Duterte matabunan. Ganun yun eh. Oh, kaya alam na alam na po natin yan, masanay na tayo dyan. Oh. Basta importante si Sara Duterte dapat talagang managot ito. 'Di ba? Oh, kawawa naman yung Sara nyo. Mauudlot yung pagiging yung plano niyang maging presidente ng barangay. Ay, barangay. Pilipinas pala, sorry.
KO!
Medyo nakatira lang ako sa farm kaya alam mo na medyo makalimutin na si ano, Ballpoint Man.
Barinig kita sa mukha eh.
Na sasabihin nila. Kung ano ang ebidensyang ipipresenta, ihaharap, dokumento, testigo, video at lahat ng prosecutor at nailaban nila, iyon ang pagbabasihan ng Senator Judge. Maliban na lang doon sa mga pro-Duterte senador na kahit anong ilagay mo dyan, anong sabihin mo dyan, sila ay Sara Duterte. Kaya nga may panawagan na yung Congressman Joel Ochoa na siyang isa sa prosecutor, mag-inhibit na. Mag-inhibit dapat ang mga identify pro-Duterte, pro-Sara Duterte na mga senator judge kasi magkakahiyaan lang. Ang ebidensya ay malakas. Yan ang paniniwala ng mga abogado, hindi lang prosecutor, abogado sa pribadong sektor, abogado nakatutok at eksperto tungkol sa impeachment process, eksperto sa 1987 Constitution at eksperto rin dahil nga sa mga naranasan ng impeachment noong araw pa kay Erap Estrada, kay Corona at iba pa dyan sa Senado. Okay? Any comment, reaction, malaya po kayo. Please like and share ng video ito.
Ay, subscribe po natin Mike Abe Opinion. Okay?
Ang tungkol sa kung kailan ang trial nga or tutuloy ba ngayon ba or sa susunod na kongreso na lang. May debate na naman dito. May mga abogado nagsasabing hindi pwedeng sa next Congress. Kasi iba na yung congressman at senador no. Kaya mas marami ang sila ang mga abogado at nagsasabing taong bayan ngayon na para may panahon hanggang June 30 bago matapos ang 19 Congress. Kung gagawin kasi yan ng June 2 ay mabibitin sa oras dahil June 30 tapos na ang 19 Congress at nakapaghalal na ulit ng bagong 12 senador kasi ang eleksyon ay sa Mayo. So sa June 2, sa kailang pagbabalik kung sakali, eh may bagong senador na. Baka may bago na rin congressman. Kaya ayaw nila at hindi daw pwede yung 20 Congress ang tumalakay dito. Although sinasabi ng Senate President Escudero at iba pa, pwede raw yun. Okay? Pero para maging legal at walang
Alam niyo eh, si Chiz Escudero, hindi ko rin maintindihan to eh. 'Di ba? Parang namamangka sa dalawang ilog. Oh. Bilang isang senador, dapat alam mo yung tama at mali. Kung sa tingin mo tama si Sara Duterte, i-push mo, dun ka kay Sara.
Kung sa tingin mo tama, no, yung administrasyon, dun ka lang. Hindi ka pwedeng dalawa pagsasabayin mo. O, kayong mga kalalakihan, pwede ba kayong mag-asawa ng dalawa? Di ba hindi pwede? Isa lang. Mamili kayo kung sinong mahal nyo. Si Escudero, medyo ano, alanganin din to. Magulo eh. Di ba? Di mo maintindihan eh. Oh.
Masyadong technical issue at politika, dapat ngayon na gawin ng trial. Special session ang ipatawag ng Pangulo para talakayin yung mga nabimbin ng mga panukalang batas para din maipasok ang article of impeachment or impeachment process para ho magkaroon ng trial. Ngayon na. Kasi kung ngayon, o March, kung hindi man February, March mag-umpisa yan, ay baka matapos bago mag-eleksyon. O kung hindi man matapos, o dapat tapusin bago mag-eleksyon kasi makakampanya. Ay bukas po o ngayong araw na ito, kampanya na. Ang mga senator judge kakandidato, 12 yan, yung iba lokal. Pero kampanya na po sa national position. So medyo mahirap. So, conforme pa rin kung sinong abogado ang kausap nyo. Pag abogado ang kausap nyo ay neutral, sasabihin niya maraming punto na legal, dapat simulan na. Pag nakausap nyo ay mga sa abogado,
Dapat talagang neutral yung lawyer. No? Mas paniwalaan nyo po yung lawyer na neutral. Yung walang kinakampihan. Kasi yun talaga, walang ano yun eh, hindi pinagtatakpan yung bawat isa, mali ng bawat isa, karapatan ng bawat isa, hindi nila pinagtatakpan yun. Talagang sasabihin nila yung ano, kung ano yung nararapat, 'di ba? Pero kung tatanungin mo yung lawyer ng DDS, syempre, pagtatakpan nila yung kapalpakan nitong si Sara Duterte. 'Di ba? Kung tatanungin naman dito sa administrasyon, syempre ang nakikita ng lawyer ng administrasyon eh yung pagbabanta ni Sara Duterte. 'Di ba? Pero mas doon tayo sa ano, neutral. Kung may magsasalita man na abogado patungkol sa impeachment patungkol kay Sara Duterte, ako kahit PBBM ako ha, kahit PBBM ako para hindi maging bias, mas doon tayo sa ano, sa neutral na lawyer. Mas magandang pakinggan doon. Kumpara dyan sa DDS, lalo na DDS ay may halong ka fake news na. O, di ba? O.
Pro Duterte, sasabihin niya, wala yung impeachment na yan. Pag ang nakausap nyo ay namumulitika, pero abogado, namumulitika, publicity lang, sasabihin niyan, ay, may iba. Dahil sasabihin niya, hindi sa ebidensya, hindi sa trial, kung hindi nakatingin yan doon sa kung saan siya makikinabang na party para sa suportahan ng kanyang paniniwala. Kaya kahit abogado, pasintabi na, magkakaiba po ang opinion at interpretation sa nangyayaring ito. Pero ang huwag nating kalimutan, ang impeachment process ay sinasabi ng saligang batas. Ang Kongreso at Senado ay inuutusan at nanumpa sa saligang batas na kailang susundin yan. Walang sinabi na pag-recess, walang trial. Walang sinabi pagpatapos na ang Kongreso, walang trial. Wala rin sinabi na kapag na-late ang pagpapasa sa kanila, pagpasa sa kanila ng impeachment, article of impeachment, ay walang gagawin ng Senado. Hindi po. Sagrado na ang sinasabi ng saligang batas, obligasyon ng Kongreso at Senado, talakayin, Pag-usapan, trabahuhin nila. Kung i-dismiss o hindi ang kaso, ang impeachment trial, ang impeachment issue, at magkaroon ng trial, dapat yun ang kailangan gawin. Hindi sila makakaiwas dyan. Kung ano ang kailangan mga sinasabi ngayon, baka may interest silang iba. Kaya aralin natin at bantayan natin sila.
So, ayan lang po, no? Kaya Chiz Escudero, kailan ka pa gagalaw? Excited ka ba sa impeachment trial nitong si Sara Duterte or malungkot ka? Kasi feeling namin hindi ka excited eh. Di ba? Oo. Parang wala lang. Tulog-tulog lang muna tayo sa pansitan. May mga ilan senador dyan na patulog-tulog lang sa pansitan. Ah. Diba? Ano na? Gagalaw pa ba kayo? Sabi nga ni Speaker Martin Romualdez, tapos na yung trabaho namin. Kayo naman. Oo, kadugay ba? Oo. Diba? Kadugay ba daw ninyo mulihok? <laughs> So, ayun lang po, no, yung ating video ngayon. Subscribe po natin, ha, Mike Abe Opinion. Okay? So, ayun, bago po tayo magtapos, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man 2.0. Siyempre, may TikTok din po tayo, may Team Birador pa tayong Facebook page. At yun na nga mga pre, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para maging updated kayo sa mga uploads natin. Okay, at ring the notification bell always. Okay? So, ayun lang muna, pansamantala yung ating video. Kita-kits po tayo sa susunod pang video.